Mga Lodikoy, magandang hapon. Hello. Mga Lodikoy, magandang hapon. Ayan. Masid-masid tayo sa paligid, mga Lodikoy, dahil ulan na naman, oh. Ayan, may dumarating na naman na ulan ngayon. Okay, mga Lodikoy, dito lang tayo sa labas. Hindi tayo makakala naman tayo, no? Dahil maulan ngayon. Dahon ng saging at dahon ng punong mangga lang muna tayo. Ayan. Pa tayo makalabas kasi pataas ang bakod to. Ayan. Ito lang tayo. Dito lang tayo muna, mga Lodikoy. Ayan, masdan ng kalangitan. Ayan. Walang araw ng labas, mga Lodikoy. Yan ang araw. Hindi nakikita. Yes. Mga Lodikoy.